Ayan, gagawa ako ng lunch ni Gianna. Kasi paborito niya to, tong pocket tofu. Ayan. Thank you so much sa nagbigay nito. Binigyan ako ng tatlong ganito, oh. Thank you talaga. Ang katrabaho. Kasi sa Asian store to nabibili sa Perth. Tapos, sabi ko, pabili ako. Wala, di na niya ako pinabayad. Nahiya naman ako. Yan. So, ang gagawin ko, babawi na lang ako. Tapos, ang gagawin ko is, luluto ako ng kung ano or anong pwede kong ibigay sa kanya. Ganyan na lang. Kasi nahiya talaga ako. Ayaw niyang magpabayad. Just wait. Tapos karon si Gianna lang gyud ang bata nga balon og rice. Lagyan ang rice, nilagyan ko ng mayonnaise and as usual, ang paborito niya ito, ayan, UFC. So ganyan lang yung baon niya. Tapos meron siyang ganyan. Tapos, yan, tapos ilalagay ko dito. Ganyan. Ganyan lang siya. Mga dalawang piraso lang.
I have a piece of food out. There we go.
Yan si Siki, siya nagagawa ng sarili niyang food kasi sabi ko, siya nagagawa para matuto na siya. So,
Where's the other one of this?
Ah?
Where's the other one?
What the? No, that's only one.
There's two in the fridge. I took one out this morning.
Ayan. So, may dalawa na si. Tapos meron siyang banana. Yan yung ano ni Gianna ngayon. Tapos, baka gusto niya. Saglit lang. Ito yung kamay ko.
Just one second.
Ah, sige, ano, naggawa siya ng ano niya, ng lamb, tapos lagyan niya ng kanin. Ah, how about this one? Would you like this?
I'll eat one now.
This, oh yeah, okay. Ah, so you want me to make one for you this?
Just one.
Okay.
One try.
Gusto daw niya to. Ah, sarap na.
Plastic.
I'm not <laughs> Ako lang katawa ba? Eh, murag plastic. <laughs> Ano si Siki eh. Sik, don't forget Sik. I love you so much.
Okay. Love you too.
You are not the baby Siki anymore. Why? I'm so happy that I have still Jaden and Gianna. Because
But sometimes you wish Jaden's like gone.
Huh?
<laughs> Because I'm just thinking ba, if no more them, my, I don't know, so sad the life. It's so,
Then adopt one.
Huh?
Then adopt a child.
Adopt one? Dito ni don't like. I like to adopt. Wala problema sa kuha mag-adopt.
Okay, that's plenty. Thank you.
<laughs> Na siya arte. Yum. Ayun. Yung balon niya. Ano, yung mga ano. Di ba? Patuloy ko pa. Tapos na kay Jaden. Ito na lang. Tapos mag-ano pa ako ng ano nila. Ganito. Tapos, kuha tayo ng prutas. Na, may isa pa pala dito. Isa ba?